Meron tayong customer dito, si Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Jun Domingo, sir.
Saan ka pa galing yan?
Project 4.
Project 4. First time mo bang customer dito?
First time ko dito.
Oh, paano mo na tuntuntong ano?
Madalas ko nakikita si Epe sa
Mga pages ng ano. Ah, okay. So ano yung pinagawa mo ngayon?
Pinagawa ko, una, wiring.
Wiring.
Akala ko doon kasi nag-ano siya eh. Yung pala sa car.
Sa carb naging problema.
Problema.
So ngayon, pagka ano mo, pagkagamit mo, kamusta na yung pakiramdam mo sa carb mo?
Maganda na, bumalik na yung takbo niya.
Bumalik na. Yeah, testingin natin, sir. Test ride. Pakita mo kami ng test ride. Si sir nga pala, naka ano ah, SA Project oh. Yan oh. Ah, binatang binata. <laughs> Yun oh, dumadampa. Oh, ingat, ingat lang. Wala. Yun oh. Lakas na. Ano ba ang carb mo? Stock pa rin ba? Stock pa rin, pero ang gwapo kasi ng tunog eh. <laughs> Okay, salamat, salamat.